Masayang buhay sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel. At sa pagkakataong ito, tuloy-tuloy po ang ating pong uh, pagtalakay. At sa pagkakataong ito ay uh, isa na naman pong uh, paksa ang ating uh, pag-uusapan patungkol po sa paksang The Lost Pattern of Jesus of Making His Disciple. Ang nawala hong pattern ng ating Panginoong Hesus, no, sa paggawa ng kanyang alagad. Ayan, no po. So, medyo po talagang kailangan natin itong pag-usapan upang sa gayon ay uh, habang may pagkakataon pa ay uh, atin hong uh, maitama, no, yung atin hong uh, mga pamamaraan sa paggawa po ng uh, alagad ng ating pong Panginoon. At ito ay ating uh, pag-uusapan, ano po, dito po sa panahong ito. Kung ating pong titingnan, ano, at uh, unawain mabuti dito po sa Matthew chapter twenty-six verse sixteen to twenty, ang una pong katotohanan na makikita po natin dito, ano, eh yung pong labing isang alagad ng ating Panginoon. Ito po yung nakalusot, ano, ah, bago dumating ho yung tinatawag na uh, resurrection, o bago dumating, uh, bago ang ating Panginoong Hesus ay uh, umakyat sa langit, ano, bago umakyat ay uh, kinumisyon niya po yung natira, no? Uh, out of eighty-four ay uh, meron hong labing isang nakalusot. At ito po ang uh, kinumisyon ng ating Panginoon na tinawag itong The Last and Great Commission, no? Uh, ito po yung huli at uh, dakila hong komisyon ng ating Panginoon sa usapin ho ng pagmimisyon, no? At ito pong uh, labing isa na ito ay sila ho yung nagdala ng pattern, no? Dahil ito pong labing isa, sila din ho ay dumaan ho sa pattern ng ating Panginoong Hesus. At alam naman po natin ang pattern ng ating Panginoong Hesus ay matatagpuan po natin yan sa Luke chapter fourteen verse twenty-six, twenty-seven, and thirty-three. At mas maganda pong gamitin po natin dito ay ang King James Version, no po? At so, Babasahin po natin yan ano, sa aklat po ng uh, Lucas. Ito hong uh, patungkol po dito sa tinatawag na uh, pattern, no, na kung saan ay uh, nawala, no. Yan. So titingnan po natin, no, sa salita po ng ating Panginoon. Sabi dito sa verse twenty-six, kung ang sino mang tao ay pumaparito sa akin at hindi napupot sa kanyang sariling ama at ina at asawang babae at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae o at pati sa kanyang sariling buhay man ay hindi siya maaaring maging alagad ko. Ayan, ito po yung sinabi ng ating Panginoong Hesus. And verse twenty-seven, sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. And verse thirty-three, kaya nga sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik ay di maaaring maging alagad ko. Ayan, diniinan pong maigi ng ating Panginoong Hesus ho yung salitang hindi maaaring maging alagad ko. Ibig pong sabihin, dinidiinan ng ating Panginoon, pinaninindigan ng ating Panginoon na kung hindi dadaan dito sa pattern na ito niya, hindi talaga maaaring maging alagad ko. So kahit sino pa ho ang magpaliwanag, talagang kinakailangan dumaan ho dito kasi ito ang pattern ni Kristo sa paggawa ng kanya pong alagad. Ngayon, kung meron pong mga gumagawa ng alagad na hindi po dumaan dito, eh sad to say, hindi po siya alagad ng ating Panginoong Hesus ayon sa kanya hong pattern. Maaaring ho ito ay mga ginawang alagad din. Nasa Bible din naman anya yung mga verse na ginamit. Yes. Pwede rin yun. Kaya lang hindi nga yun ang pattern. Hindi yun ang pattern. Okay? So ngayon, eh, maging ang ating Panginoon Jesucristo po ay ipinaunawa niya sa pamamagitan po ng mga kasaysayan kung pa, na hindi po madali ang gumawa ng kanyang alagad. Mismo ang ating Panginoong Hesus ay hindi po naging madali sa kanya ang paggawa ng kanyang sarili pong alagad. Siya na po mismo. Naging madali ba sa Panginoong Hesus ang paggawa ng kanyang sariling alagad? I think masasabi ko po, no, hindi po. Bakit po natin masasabi na hindi po madali? Okay? Una po, di ba ang ating Panginoong Hesus ay uh, pumili po siya ng labing dalawang alagad. Okay? Pumili po siya ng labing dalawang alagad. Bagamat hindi naman po ito sabay-sabay, ano? At ito pong labing dalawang alagad na ito ay kanya po itong uh, ika nga ay uh, tinuruan. At ito pong labing dalawa na ito ay uh, nadagdagan pa po ito, no?
Nadagdagan pa po ito ng seventy-two na mga alagad. At yan po ay mababasa po natin sa Luke chapter ten sa verse one, no? Ano sabi ng ating Panginoon Hesus sa Luke chapter ten verse one? Ang sabi niya, at pagkatapos nga ng mga bagay nito, ang Panginoon ay naghalal uh, ng pitumpu pa at sila'y sinugong dala-dalawa sa unahan ng kanyang mukha sa bawat bayan at dako na kanyang paroroonan. Ayan. Subalit alam po ninyo, ang malungkot po dito, ito pong seventy-two na ito, kaya sinasabi po natin na hindi po madali ang gumawa po ng alagad. Itong seventy-two po na ito ay uh, tumalikod sa ating Panginoon. Kung ating pong babasahin sa John chapter six, no? Sabi dito sa verse sixty-six, ang ating Panginoon mismo po ang nagsabi nito, ano? Sabi niya dito, dahil dito yung marami sa kanyang mga alagad ay nagsitalikod at hindi na nagsisama sa kanya. Ayan. Hindi po talaga madali, madali, ano? Hindi madali ang gumawa ng tunay na alagad ng ating Panginoon. Ang ating Panginoon Jesucristo na ay uh, nahirapan po, no? Ayan. Ngayon, ito pong labing dalawa, no? After ho nung tinatawag na Cross of Calvary, alam natin yung istorya niyan na kung bakit sa eighty-four na ginawa ng ating Panginoon na alagad ay lalabing isa na lamang po yung nakalusot at yun po ang kinumisyon ng ating Panginoon. Bakit po yun ay nangyari? Kasi nga doon sa dose nawala pa ho yung isa. Si Judas po yun, yung nagkanulo sa ating Panginoon. At alam natin, binasa natin kanina, yung seventy-two ay tumalikod din sa ating Panginoon. Alagad na po yan, ah, hindi lang ho yan mga ordinaryong mananampalataya. No? Kaya nakalusot, no? <laughs> Ay nakagraduate, at ito po yung pinagkatiwalaan ng Diyos ng ating Panginoon Hesus ng misyon, ayun na lamang pong labing isa, no? Yung pong labing isa. Kaya sa ating pong mga minamahal po na mga gumagamit po nitong Matthew twenty-eight, nineteen to twenty, ay uh, sinasabi ng marami na, o ito, binigyan tayo ng ating Panginoong Hesus ng uh, utos. Bago po angkinin natin niya ang verse na yan, ay tiyakin po natin na tayo ay dumaan po doon sa pattern ng ating Panginoon. Kasi po ay uh, para tayo pong nag-aangkin na hindi naman sa atin, tapos ipapaangkin po natin sa iba. Tama po ba? Okay. So, dito po, after the cross of Calvary, ay tumawag pa po na, ng isa pa pong alagad ang ating Panginoong Jesucristo, no? At walang iba na tinawag na ito kundi si Apostol Pablo. Ayan. Si Apostol Pablo, alam po natin ng kasaysayan kung paano siya tinawag ng ating Panginoon. Hindi po kung sinong tao ang tumawag sa kanya. Ang ating pong Panginoon doon po sa daan ng Damasco, sa Acts chapter nine. Ano? Kaya, At may dahilan kung bakit ang ating pang, uh, si Apostol Pablo ay uh, hindi lamang ho siya naging alagad ng ating Panginoon o naging tagasunod ng ating Panginoon, kundi siya din po ay tinawag pong apostol. Okay? At isa pa pong good news, ha? Ang apostol po ng mga Hintil, ako po, uh, Hintil ako dahil di naman ako uh, Israelites, no? Hindi ako Hudyo, kaya ako po ay considered as Hintil. So, <laughs> ang apostol ko pala ay walang iba kundi si Apostol Pablo. Okay. So, bilang Hintil. At mababasa po natin yan sa aklat po ng Romans chapter eleven verse thirteen na pinatutunayan lamang na si Apostol Pablo ang apostol po ng mga uh, Hintil. Ayan, basahin po natin, ano? Verse thirteen. Sabi dito, "Datapwat nagsasalita ako sa inyong mga Hintil, palibhasa ako ay apostol ng mga Hintil, ay niluluwalhati ko ang aking ministeryo." Ayan, ikinararangal po ni Apostol Pablo yung kanyang pagiging apostol ng mga Hintil. Ayan. So, kita po ba natin? Ha? Naunawaan po ba natin, even Jesus Christ ay nahirapan ho siya na gumawa ho ng mga tunay na kanyang alagad. No? Kaya hindi pwede yung putso-putso lang, yung mga alagad, okay na. Hindi. Okay. So ngayon, ay uh, meron po tayong katanungan dito, ay bakit po nawala ang pattern sa paggawa ng alagad ng ating pong Panginoong Hesus? Nawala po ba talaga? Yes. Nawala po yung tinatawag na pattern sa paggawa ng alagad po ng ating pong Panginoon. Ayan. Ano po yung dahilan kung bakit po nawala po yung pattern? Ayan. So, ang dahilan po, no, ay dahil po sa tinatawag kong persecution ng mga panahon. So, kung ating pong bubulat-latin ang mga kasaysayan ho ng mga apostol o ng labing isang apostol sa panahon ng mga gawa, ay katakot-takot po yung tinatawag na persecution. Yun pong kanila pong uh, naranasan hanggang sa po ang mga apostol ay pinagpapatay. No po? At huwag na po tayong lumayo, gamitin na lang po natin yung isa hong uh, patotoo, no? Ayon po dito sa tinatawag na Encyclopedia uh, Britannica, no? Ito po yung sinasabi patungkol po sa apostol po ng mga Hintil, no? Kaya kung ikaw ay Hintil, ito po ang ating pong apostol. Ano po ba ang nangyari dito po sa uh, disciple maker na ito ng ating uh, disciple ng Panginoon, at the same time disciple maker ng ating Panginoon? Ano ang nangyari? So ayan, ang sabi po dito, basahin po natin. Sabi dito ay um, How did Saint Paul the Apostle die? Paano ba siya namatay? Okay? Yeah. Siyempre, kapag ka namatay na yung isa sa mga gumagawa po ng alagad ng ating Panginoon, nagdadala ho ng uh, misyon ng ating Panginoon, eh, wala. Uh, babasahin po natin. Pero bago natin ito basahin, baka mayroon po magsasabi sa atin, eh, si Apostol Pablo ay hindi naman na niyan kasali doon sa uh, kinumisyon ng ating Panginoon, kasi ang kinumisyon lang naman ng ating Panginoon, labing isa lang. Uh, remember, mga tagapakinig, kung si Pablo ay hindi kasali sa kinumisyon ng ating Panginoon, sana hindi ho binanggit ng ating Panginoong Hesus yung salita doon po sa Matthew chapter twenty-eight verse nineteen, no? Sabi doon ay sa labing isa, humayo kayo sa buong sanglibutan at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. O, take note. Yung labing isang alagad ng ating Panginoong Hesus na tinawag na labing isang apostol, sinabi doon na sila ho ay pang Israel lamang. See? Pang Israel lamang ho sila. Sa mga Hudyo lamang. Ibig sabihin, ang utos sa kanilang Panginoon ay buong mundo. Humayo sa buong sanglibutan. At alam niyo po ba sino po ang tumupad noon? Hindi naman ho yung labing isa. Ang Apostol Pablo po, si Apostol Pablo po ang isa ho sa tumupad po noon. Kasi si Apostol Pablo, ang apostol po ng mga Hentil. Kasama ang mga Hentil sa buong sanglibutan. Naunawaan po ba natin? Kaya kung yung sinasabi ng iba, oy, si Apostol Pablo hindi ang kasama sa labing isa. <laughs> Hindi nga po kasama. Pero kasama si Apostol Pablo sa kinausap ng ating Panginoon na humayo at gumawa ng alagad ng ating Panginoon. Okay? Malino na po ba? Okay, balik po tayo doon po sa uh, babasahin po natin. Ayon po sa Encyclopedia Britannica kung paano si Apostol Pablo uh, namatay because of persecution, ano? Ayan. At hindi lamang ho si Apostol Pablo, kundi maging ho yung mga Kristiyano. Basahin natin. The exact details of Saint Paul's death are unknown, but tradition holds that he was beheaded in Rome. So, ayun, pinutulan pala po siya ng ulo sa Roma. And thus died as martyr for his faith. So, naging martyr po siya sa kanyang pananampalataya. Ibig sabihin, hindi niya ho tinalikuran yung kanyang pananampalataya hang sa ating Panginoon bilang alagad, bilang apostol. Hindi niya ho binitawan ang pananampalataya. Kaya napatunayan lamang na committed na nga si Apostol Pablo na katulad ng kanyang sinabi, for me to live is Christ and to die is gain. Pinatunayan niya po ito. Ganon ka-committed si Apostol Pablo sa Panginoon. Ang sabi dito, his death was perhaps part of the executions of Christian ordered by Roman Empire Nero, following the Great Fire in the city in sixty-four C E. Nakita niyo po.
Even the Christians, even the disciples during the time of Paul, pinersecute. Kaya nawala ho yung, ika nga, yung pong pattern. Wala na po. Okay? Ang sabi dito, it is known that Saint Paul was imprisoned in Rome and wrote several of his epistles, letters during his captivity there. Ayan. Marami pong isinulat si Apostol Pablo na mga aklat na nakalagay ho sa Biblia during his time of imprisonment. Ayan. Kaya, ang tanong po natin ay bakit nawala ang pattern sa paggawa ng alagad ng ating Panginoong Hesus? Yun hong pattern. Ay, eh, yung nga po ang nangyari. Isa sa mga dahilan ay ito pong mga tagagawa ho ng alagad. Itong labing isa at even si Paul, even yung mga nagawa na alagad ng, ni Apostol Pablo, sila ho ay pinersecute at pinagpapatay. Malungkot po ano ang nangyari. Ayan. Ngayon, sa atin naman pong time, ano po yung palatandaan at patunay na ito pong paggawa na ito ng alagad sa pangalan ng ating Panginoong Hesus ay nawala? Yung pong original, ano, sa time ni Jesus, sa labing isang alagad at even sa kay Paul at sa panahon ho ng mga mananampalataya sa Book of Acts hanggang ho sa mga sa panahon ng pagmimisyon ni Apostol Pablo. Ayan. Pangalawa na dahilan na patunay, no, na nawala dahil hindi po ginagamit sa ngayon, ha? Hindi po ginagamit sa ngayon ng mga gumagawa ng alagad ng ating Panginoong Hesus ang pattern. Ang Luke four, chapter fourteen, verse thirty-six o twenty-six, twenty-seven and thirty-three. Hindi po ito ginagamit. Therefore, kung hindi ginagamit ang pattern na ito, ay talagang nawala. Aminin po natin ang katotohanan at harapin po natin ang katotohanan na wala po talaga. Kaya nung mawala itong pattern na ito, hindi po ginamit itong Luke fourteen na ito, ay di gumawa po ng iba't ibang pattern ang mga tagapagturo. Kaya gumawa po ng iba't ibang pattern, kanya-kanya po. Kaya madali po ang gumawa ng alagad sa atin pong panahon. Napakadali pong gumawa ng alagad, no? Dahil may kanya-kanya po silang pattern. Pero kung ang pattern po ng ating Panginoong Hesus ang pagsusundin ng tao, hindi po madali. Ha? Hindi po madali. So, nawa ay may nadagdag pong mga katotohanan sa ating pong uh, uh, pinag-aralan dito po sa ating pong uh, paksa, the Lost uh, Pattern of Jesus of Making His Disciple. So, ayan. At kung nais po natin na uh, lumalim pa tayo sa usapin na ito, ay huwag po kayong mag-atubili. Ako po ay uh, willing na sa inyo po ay uh, makapagturo bilang guru ho ng mga salita po ng ating Panginoon. At huwag po kayong mag-alala.
Hindi po tayo lalayo sa salita po ng ating Panginoon. Purong-purong salita ng Diyos ang ating pong pag-aaralan sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. Muli po, sundan po natin ang mga susunod na pagtalakay at maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay. Please subscribe, like and share, and comment below kung meron po tayong mga nais na maunawaan sa ating pong patuloy na mga pinag-aaralan. Muli po, maraming maraming salamat at pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. To God be all the glory and praise.